Magandang araw mga katroopers.
Welcome to our channel.
Gusto niyo bang magbenta ng coins sa amin?
Kami po ang RRcoinTroopers whose sole business activity is purchasing and selling of numismatic items.
Sa video, nakalagay kung anong uri ng coins ang kailangan, kung ilang piraso ang kailangan. Nakalagay din kung magkano ang kaukulang halaga nito.
Hindi nangangahulugan na lahat ng may hawak ng ganong coins ay bibilhin namin. Bawat coins na binibili at hinahanap din po namin ay may kaukulang codes para hindi po magkalituhan at mas mapadali ang proseso.
At binabanggit namin ang bawat codes ng coins na completed na. Kung meron kayong coins na gaya ng nabanggit, i-post sa RRcoinTroopers/coins upang masuri ito.
Sa mga video at picture na inyong pinopost, kami po ay pipili kung anong coin ang pasado sa aming pamantayan o criteria at yun po ang aming bibilin.
Ang deal o transaksyon ay mangyayari kapag may napili ng coins. Ang may-ari ng coins ay aming tatawagan para sa prosesong legal ng pagbili.
We always see to it na walang hassle on both sides. At hindi po kayo gagastos kahit isang kusing dahil ang RRcoinTroopers po ang sasagot sa lahat. And for the record, ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso para po maging fair naman sa kanila. Maraming salamat po.
Alamin ang mga taon ng 25 sentimos na aming binibili.
Panoorin ang video na to para malaman ang buong detalye.
Magandang araw mga katroopers.
Welcome to our channel.
Shoutout mo na Guarico family at kay Mallorca David ng Davao City.
Pa-shoutout na rin kay David Andrews ng Colorado Coin Dealers.
Mga katroopers, ang itatakil namin ngayon ay ang 25 centimos na Flora and Fauna Series, large type. Ang komposisyon nito ay brass at ang weight naman nito ay 3.9 grams at ang diameter ay 21 mm na may thickness na 1.68 mm. At ang reverse nito ay si Juan Luna. At ang reverse naman ay butterfly.
Ito yun. Ito naman yun.
Yung isa namang itakal namin sa inyo, kailangan namin ay ang 25 centimos na BSP. Ito yung non-magnetic. Ibig sabihin, hindi siya namamagnet mga ka-troopers. Ito yun. Ang composition nito ay brass din. Ang weight ay 3.8 grams, diameter na 20 mm at may thickness na 1.5 mm. Ang obverse ay value at center. Ito yun. At ang reverse naman, seal of Central Bank. Ayan. Ayan. Anong mga taon ba kailangan natin para sa flora and fauna sa ganitong barya?
Ang mga taong kailangan sa Flora and Fauna, 1983, RM Proof.
Ayan. 3 pieces needed.
3 pieces so ang kailangan.
Ayan.
At ito ay babayaran ng 750 ang bawat isa.
Yun. So 3 pieces ha. Tandaan niyo mga ka-troopers.
So,
Para sa BSP naman,
at sa BSP naman,
ang mga taon na kailangan natin ano?
ang mga taon na kailangan ay ang 1990,
5.
95, 1997, 1998, at 2000.
Dapat uncirculated condition mga ka-troopers.
Uncirculated condition, oh. Isang piraso lang po, bawat taon na nabanggit ang aming kailangan.
Okay, so magkano naman?
At ang bawat isa ay 1995, babayaran ng 350 ang isa. At ang 1997, 400. Uncirculated po yung mga yun, no? At ang 1998, 300 pesos. At ang year 2000, 350.
Okay.
Uncirculated po lahat ang kailangan.
Tsaka ano nga pala, isang tao.
Isang piraso kada tao ang aming bibilhan.
Oo. So yun, tama si Kuya, mali yung term ko. And kung meron po kayo ng nasabing mga barya mga ka-troopers, gaya ng sinabi namin sa una ng video, i-post nyo na lang sa RRcoinTroopers/coins at ilakip ang code na
RR105225.
yan, importante na ilagay niyo yan ha. So alam na rin ninyo kung anong gagawin, susuriin namin yan kapag pumasa. Kukontakin agad namin kayo. Maraming salamat po mga ka-troopers and God bless. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!